Wala kayong pasok?
Wala po.
Bakit?
Wala po.
Bakit walang pasok?
Absent po ito. Kung ano. Ito yung lilinisin tap.
Kunain mo muna yung sa bubong.
Dito mo na mo.
Kunin mo yung kunin mo yung walis yan. May walis yan, oh. Matthew, itayo mo nga yung ano, yung solar na yan. Huwag mo hilahin! Itayo mo lang! Ay, nakaangat yan, no? Tsaka ayusin mo nga to, Matthew.
Ah.
Ayusin mo to.
Alin? Ah?
Sino?
one fifty-eight daw po.
Magkano? Hindi mo lagay sa ano, sa sako, ah.
Opo. Opo.
Dahil hindi kaya ng plastic yan, eh.
Yes.
Para isang dakutan lang. Baka maghugas ng kamay.
Wala.
Oh.
Ha?
Ito po,
Pwede na yan. Putang na, sobrang bata mo rito, boy. Hindi, hindi obra to. Pwede kaya to. Pare. Ganyan yung mga to.
talaga, may tubig dito.
Hindi, hindi na kailangan ng bato yun. Abot ko sa'yo.
Mok, alalay nga mo.
Dahan-dahan lang, ha. Madulas yan. Sobrang dulas yan. Yan ang mga ano, oh.
Lumot.
Paano kaya abot to? Abot mo.
Ah, pwede ka dito mag ano.
Bago kayo sumakol.
Hindi, doon ka.
Dahan-dahan. Aakyat din ako.
Kaya rin. Ikaw, dyan ka lang.
Trabaho. Naglag tayo dyan.
Bago sira.
Sa gilid, oh. Ginawa ni lolo mo yan, eh. Siya lang gumawa niyan, eh. Yun ang kaibigan ko, si lolo mo.
Si Papa Padi.
So, si Saldi. Yun, lagi kami magkasama nun.
Namatay na kasi yun eh.
Eh, puro kasi inom, eh. Good. O, ayan, ah.
Bert, Bert, pala, Pem.
Gago, tinatakot. Dumiretso ako dyan sa baba, oh. Patay ka talaga dyan.
Basta,
Mabuti talaga ito, eh.
bibili ako ng bagong hagdan.
Doraemon.
Alam ko na, isa na lang gagawin natin. Ito sa labas, oh. Pang ano lang ano, para walang madulas.
Kanina. Ganda sila. Kanina, kanina.
Ito, oh. Para hindi, para hindi madulas. Yung mga lumot-lumot sa gilid. O, di ba? Bubuksan ko yung power wash. Buksan mo yung power wash. Aka na nga yung tubig, ano?
Tom.
Ano pangalan ito, Tom?
Pala ito.
At least nabawasan. Dito, dito lang naman madulas. Dito ako nadudulas eh. Yan, oh, kulay green, oh. Oh. Ah, si Macho na lang yan. Ano mo na lang. Tirahin mo niyan. Bale, wala itong putang anan to. Sayang lang pera ko rito.
Kuya ko naman to. Ano ako? Ito, tomboy. May first yan.
Yan, dyan lagi ako nadudulas.
Pupunta to.
Ayan lang, hatid ko lang itong ano.
Tubig.
Tubig.
Chuy, ikaw magpunot!
Ako na.
Iyak si Marcy.
Ha?
Hindi ah. Nangangat ko na.
Hindi ko nalilinis ko.
Oo, oh, sige, lagyan mo yan. Lahat yan. Kumbay mo, ako nga, turuan kita, tinan mo ha. Ito lang yan. Para hindi mo na pindutin, ganun mo lang oh. Lock mo lang oh.
Da, ito dapat no.
Ako na lang talaga. Ang gulo talaga ito.
Sabi!
Hindi talaga abot yun. Parang bagong linis ulit ah.
Bale, wala rin naman, umuulan din eh. Makapulot ako ng pusa dyan oh. Sa ilalim ng ano.
Saan to?
Yan, sa ilalim ng ano.
Kotse?
Oh.
Anong kulay?
Black ata yan. Tangin na oh. Dami.
Paldo.
Paldo-paldo. Baka kasi maayos pa yung power na yan, eh. Sayang.
Tom, walis!
Ito, tago mo ito.
Magkano ba ito?
Ah, pwede na siguro ito. Ako na magtatago, mawawala mo rin yan eh.
Yung walis mo, Tom!
Ano, yun na. Napaka-sensitive naman nun.
Wala talaga akong dalang walis.
Okay pa naman. Ay, Martin, sa ano, sa ulo ha, balik mo yan.
Hindi, wala ba?
Sa hangin lang ba? Bakit sa hangin sa labas?
Itong area. Katulad dito sa binibili natin.
Hmm. Yung tumataan yun la. Tumataan pa ba yun?
Dumadaan, kailangan ay mayroon pa noon eh, apat pa eh.
Hindi, may nakapila kasi.